Mahangin dito sa labas. Hello mga friends! Ito ay nasa mabuting kalagayan. Enjoy nyo ang araw na to. Bago tayo mag-umpisa, please like and subscribe to my channel para napapanood nyo naman ang inyong munting vlogger. See you sa aking vlog.
O, video ka ni Mama.
Ayan na si Portia, bagong groom. Ang ganda na ng ano niya, malinis ang tenga, nagupitan ng fingernails, malinis ang mga paa, tanggal ang mga buhok. Sino yon?
Cooper.
Cooper. Ha? Snabero ka, Cooper. Mm. Naman, si, ano, hi! Hi!
Kamot ang kamot.
<laughs> Sino to? Jim ni Potpot! Jim ni Potpot! Ayan, gumanda na rin ang ano niya.
Jim. Oh, Jim.
Jim, Jim.
Picture ka dali. Send natin kay ate.
Tingnan ko nga. Oh, linis lahat. Oh. Linis ang mga hair.
Pasha!
Kasi nung tinitignan ko yung mga tenga nila, ang daming buhok eh. Hindi ko kayang tanggalin. Oh, pwede na mag-aircon. On na yung aircon kasi tutulog na tong ano na to, spoiled na to.
Pasha,
Oh, nakataas pa yung paa. Hmm. Si Odi nandun sa ilalim dun, oh. Hindi yan nag-groom kasi ano pa yung ano niya eh. Maigsi pa yung mga buhok niya. Yan, nandun siya. Mm. Yan, kakagulo na naman yan kasi may mag-aircon na sila.
May amuyan kayo ng amuyan dalawa.
Odi na, oh. Odi, kawag-kawag ka na, Odi. Ay, for, ano, Cooper, kawag-kawag na.
Odi? Bubuelo pa siya.
Yung dalawa. Hmm.
Video ko to kay Mama, oh.
Portia! Portia!
Walang pagkain.
Ayan, may nagpupo. May nagwiwi din sila. Ayan. Dadakutin ko na lang yan at ipa-flush sa toilet. Oh, yan oh. May tumae na naman oh. Oh. Very good ah. Very good. Sino kaya may tae nito? Tama-tama. Sa gitna. Hindi sumablay. Very good. May treat kayo mamaya. Very good. Mm, very good. Pero sumablay. Yan, may kumapit na naman sa pit mo. Sandali. Kung tumatai siya doon. Nakaihi na siya eh. Doon din, sa tabi. Tapos umikot-ikot siya. Nag-amoy-amoy ng doon sa mat. Ngayon mukhang tumatae na. Tignan natin mamaya. Galing ni Jimny ah. May treat na naman yan. Ba, tagal tumae ah. Mukhang may naiwan na naman sa puwet. Malapitan nga. Dito siya, tumae muna siya. Tapos nag-ikot-ikot siya. O ngayon, ayun yung popo niya, oh. Oh, di ba? Galing ng Jimny na yan, ah. Very good. Mm, ito yun, bigyan kita ng treat. O, dito, dito. Pag may very good, o, may treat. Kasama na din si Porsche dyan. O, ito, very good siya. Yan, o, may treat. Pag sinabi mong very good, tuwan-tuwa sila. O, kasi may treat sila eh. Pag very good, di ba? Very good yung mga yan eh. O, sige na, tapos na. Satisfied naman ako dito sa pang-Christmas na chair cover.
Yan. Mukhang Paskong Pasko na. Kunwari. Yan, satisfied ako. Cheap lang yan, mga friends. Mura lang yan. Kasi naiisip ko noon magpatahi ako eh. Baka mas mahal pa. Kaya naghanap na lang ako sa Lazada. Yun, punong-puno ng pagkain ng table. Ano ba yung mga laman dyan? Ito, nagpanghimagas ako ng peaches. O yun, nasa lata. Kasi pagkatapos kumain, kailangan ko ng eto, parang sweet and sour chicken. Ito naman, chicken, uh, chicken Kiev at ano, pasta with the uh, bacon. Punong-puno ang table. Hindi ko maklear. Yan. So, yan na. Ang ating Christmas. Um, ano na lang ito. Ito na lang cover. Fit naman siya kasi stretchable eh. Pag nilagay mo sa ano, stretchable yung tela niya. Kaya maganda. Diba?